Mga idol at kabayan, breaking news! Umabot na sa apat na libong mga miyembro ng Hezbollah ang sugatan at lubhang nasugatan matapos ang pambihirang pag-atake na inilunsad ng Israel. Maniwala kayo o hindi, nangyari ito ng walang warship, walang fighter jets, walang missile at walang bombang ginamit ang Israel Defense Force. Nahack ng Israel ang pagers o beepers ng Hezbollah at pinasabog isa-isa ang mga ito. Pala James Bond ang dating mga kabayan, pero bukod tanging Israel pa lang ang nakakagawa nito. Ito na ba ang modern warfare kung tawagin nila? Germany, may pasabog. Ibinunyag ng Germany Navy sa mga reporter sa Pilipinas na nakatagpo nila ang barkong pandigma ng China sa Taiwan Strait. Hindi naman nagpakita ng maagresibong hakbang ang People's Liberation Army Navy. Ibig sabihin, takot ang China. Dagdag pa dito, ambassador ng Germany sa Pilipinas may maanghang na salita laban sa China. Matapos umalis ng barko ng Pilipinas sa Escoda Shoal, bilang ng mga barko ng China sa Escoda umabot sa anim na po. Kabilang na dito ang maraming Chinese Maritime Militia, China Coast Guard at People's Liberation Army Navy. Ano ba ang totoo? Umalis tayo sa Escoda dahil binagyo o sa gutom at uhaw? May pumalpak ba? Bakit kinulang ang filter ng desalination plant ng M R R V nine seven zero one? Ito ang mga balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Israel muling ginulat ang buong mundo. Isang pambihirang pag-atake ang ginawa ng Israel Defense Force sa mga kalaban nito na hindi pa kailanman nagagawa ng sinumang bansa hanggang sa kasalukuyan. Umabot na sa apat na libong mga miyembro, militar at mga matataas na opisyal ng Hezbollah sa Lebanon at Syria ang nasugatan, malubhang nasugatan at nasawi sa pagsabog ng kanilang mga suot na pager. Kabilang din sa mga nasugatan ay ang Iran ambassador sa Lebanon. Ang tanong, bakit meron ding pager ang Iran ambassador sa Lebanon? Ito ang patunay na sila ay merong koneksyon sa Hezbollah. Tama ang inyong narinig mga kabayan, napasok at nahack ng Israel ang pager o beeper ng mga kalaban. Ayon sa mga observer, malapelikula ang ginawa ng Israel. Ganito kadelikado ang tinatawag nilang modern warfare. Sa maniwala man kayo o hindi, pager pa rin ang ginagamit na komunikasyon ng Hezbollah sa pag-aakalang mas ligtas itong gamitin upang hindi ito mapasok ng mga makabagong surveillance equipment ng Israel. Pero dahil sa lakas at kaalaman, nasa tingin ko mga kabayan, Israel lang ang meron sa kasalukuyan nagawa nitong pasukin at pasabugin ng sabay-sabay ang mga pager na suot-suot ng mga miyembro ng Hezbollah at maging ng mga miyembro ng Iran Revolutionary Guard Corps. Ibinalita ng Reuters na inamin mismo ng opisyal ng Hezbollah na ayaw magpakilala na ang pagsabog ng mga pagers ay isang in I quote, biggest security breach unquote sa loob ng halos mag-iisang taon ng pakikipaglaban nito sa Israel. Ang mga pager na sumabog ay ang pinakabagong modelo na ilang buwan pa lang nakuha at sinuplay ng Hezbollah sa kanilang mga Miyembro. Buti na lang at isa ang Israel sa mga bansang pinapalakas ang puwersa ng Pilipinas. Maraming matututunan ang Armed Forces of the Philippines sa Israel Defense Force sa mga makabagong pamamaraan upang mapalakas ang depensa at deterrence ng ating bansa. Sa ibang balita naman, Germany ipinakita ang tapang sa China. Maanghang na mga salita ang binitawan ng ambassador ng Germany sa Pilipinas. Binatikos at kinundina kasi ng China, mga kabayan, ang pagdating ng mga barkong pandigma ng Germany sa Pilipinas. Ayon sa China, ang layo na daw ng Germany para makialam pa at maglayag sa mga karagatang hindi naman sa kanila. Pero may pasabog ang ambassador ng Germany sa Pilipinas. Sinabi nito na kahit sampung libong kilometro man ang layo ng Germany sa Pilipinas, ang Germany ay parte ng seguridad at katatagan ng rehiyon ng Southeast Asia. Ito ang dahilan kung bakit ang presensya ng militar ng Germany ay naririto sa rehiyon. Dagdag pa ng ambassador, maging ang militar ng China ay kung saan-saan nakakarating. Makikita sila sa Mediterranean Sea, sa Strait of Gibraltar, sa pagitan ng Espanya at Africa na kung saan napakalayo na sa dagat ng China. Kaya walang dahilan para magtanong at pagsabihan ng China kung ano ang dapat gawin ng Germany.
Obviously, we got some attention um, from the uh, uh, Chinese Navy, but um, this was somehow, I would say, safe and secure. Exercises are very important. Um, it is important to be here, and it is important that we actually visit each other. And um, just with exercising uh, with each other, um, there we have the chance to um, enhance the interoperability and to strengthen the cooperation.
Mission of the Indo-Pacific deployment is to send a clear and strong signal for the respect to international law, particularly, of course, to UNCLOS, the United Nations Convention on the Law of the Sea, the freedom of navigation, that we exercise our right to navigate freely in international waters. Germany is far away from the Philippines, but this water is important to us. And China, I might recall, is also sending its navy to other parts of the world which are not close to China. I recall that they have been sending ships to the Mediterranean Sea. They've been sending ships through the Strait of Gibraltar, which is really far away from China.
Balitang Sabina Shoal naman tayo, mga kabayan. Matapos umalis ng ating barko sa Sabina Shoal, nasa anim na po mga barko ng China ang namataan sa lugar. limampu't dalawa dito ay mga Chinese Maritime Militia Vessel, lima naman dito ay China Coast Guard at apat na barko ng People's Liberation Army Navy.
They have never been in control. Their presence there is illegal. We will continue performing our mandate. We will not be deterred. Ang guidance sa atin is not to let up, not only in Escoda, Ayungin, but all over the expanse of the West Philippine Sea.
Even though there are challenges being presented, we are able to execute our mandate in the West Philippine Sea.
There are a range of different capabilities, both based on sea, air, and others, that the A F P and Western Command uses to monitor our futures.
No reclamation, no pile up, no continuing pile up of crushed corals have been monitored.
Dismayado talaga tayo mga Pilipino dahil paiba-iba ang dahilan o rason kung bakit inalis ang B R P Teresa Magbanua M R R V nine seven zero one sa Escoda. Merong nagsabi na dahil sa bagyo kaya't umalis ang barko ng Philippine Coast Guard. Sinabi din na ito ay dahil wala nang makain at mainom ang mga kababayan nating sakay ng M R R V nine seven zero one. Ayon sa pinakabagong impormasyong ipinakita ng source na ang mga crew ng B R P Teresa Magbanua M R R V nine seven zero one ay umiigib na lang o kumukuha ng kanilang maiinom sa tubig ulan at sa tubig na mula sa air conditioning ng barko.
Sopa, sopas. Sopas, sinigang na lugaw.
Meron namang desalination plant ang bagong barko ng Pilipinas para gawing inuming tubig ang tubig dagat, pero kinulang daw sa filter at umorder pa sa Japan. Kaya di maiwasang matanong ito ng mga reporter kung bakit hindi tayo umorder ng marami noon pa para kahit papano ay marami tayong magagamit kapag kinailangan na.
Good morning, Commodore Tarriela, sir. Gina Mapi po ng D W W W seven seven four. Sir, yung ah, mga supply, nagkakaroon ng problema doon sa mga barkong dinideploy ninyo. Limang buwan po yata yung Teresa Magbanua doon sa Escoda Shoal. Yung po ba mga supply na to, hindi ba kayang dalhin ng barko sa loob? Yung supply sa limang buwan, ah, di ba kayang dalhin ng barko? O baka pwede nang ilagay para hindi na nagkakaproblema sa resupply mission. At saka sir, yung, yung filter sa tubig, desalination, di ba? Di ba mahalagang mahalaga yon? Hindi pa maaaring magdala ng reserba para yung mga tauhan ng P C G naman ay hindi nalalagay sa alanganin yung kanilang kalusugan.
Well, regarding the the filters and um, needed equipment for uh, the desalinator, uh, let me take this opportunity to thank the Embassy of Japan. Uh, they are the ones supporting us to um, uh, acquire those needed filters. Uh, secondly, ang mga filters na to ay hindi ganun kabilis ma-acquire. Hindi siya locally available na katulad sa mabibili sa Ace Hardware. Uh, ganun siya kahirap, no?
Yes, we know. But uh, you are the P- Philippine Coast Guard.
Yes, yes, yes. That's why, yes, I'm, yes, ma'am.
It is expected of you to be uh, prepared.
I'm, I'm responding to your question now. So what I'm saying is that nobody has ever expected that we're going to have difficulty now in bringing in those supplies. And nobody also thought that the prolonged stay of B R P, B R P Teresa Magbanua would go to the point that the desalinator machine would also, uh, not be functioning well. Kaya nga sinasabi ko po, ma'am, we have already, um, talked to the Embassy of Japan. They are now helping us to procure those additional filters.
Yeah.
Regarding sa pagkain, these are operational details as well. Bakit kinulang, paano, paano ang gagawin natin sa mga susunod na panahon?
Yes.
I cannot disclose, but these are, as you said, lessons learned for us.
That's the name, food.
Laban Pinas.